Hello, hello! So, today nga pala ay dumating yung in-order ko sa Shopee <laughs> na para sa mga babies ko. Yes, sa dalawang babies ko, kay Nico at kay Lucas. So, i-unbox na natin siya kasi ang bigat niya. Ayan, ito na siya. So, tara! Unbox na natin. So, ito nga pala si Lucas. And ito naman si Nico. So, ayan. Yan yung mga pogi kong babies. Tara, buksan na natin to. Ito na yun. Ito na. Kasi ano, mas maganda kasi pag bibili yung malaki para matagal mong gagamitin. Matagal magagamit, matagal syempre mauubos. And nakita ko naman sa mga reviews na okay siya. Talagang nakakapagpaganda ng balahibo. Ayan. Ito na siya. Oops. Yeah. Wow! Ayan. Parang dishwashing lang. <laughs> So, ito yung kanilang shampoo. Ayan. Madre de Cacao Shampoo and Conditioner. So, ayan. So, mura lang to. Hindi ko maalala kung magkano, pero one hundred plus lang. Kasi yung dati kong nabibili sa kanila, yung shampoo, kung familiar kayo doon, ganyan lang siya. Ay, paano ba yan? Ganyan lang siya ka ano. Pero matagal din naubos yun. Hindi pa nga siya ubos ngayon, pero nag-order na ako nito para mas madami. Ayan. Tapos, ang kagandahan dito, may free. Ayan. May free sila. Itong brush nila. So, dito mo lang ilalagay. So, malamang yung mga may pet dyan, alam nyo to kung paano. So, dito nyo lang ilalagay yung shampoo. Then, scrub na sa balat nila. Ang kagandahan dito is silicone siya. Yan. Silicone. Hindi sila masasaktan. Ayan. Tapos, ibabalik mo lang yung takip. Ayun. Ganun lang. So, ayun lang. Salamat po sa panonood. Sa mga bago kong kaibigan dito sa aking YouTube channel. Thank you so much po. And God bless us all. So, ayun lamang po. Kamsahamnida. Waka waka A A. Bye-bye.